Oh, salamat po sa merienda.
Aha. Happy birthday, Niño Pasya, Konsyal. Salamat sa merienda. Happy birthday ulit.
Tapa.
Oh, Konsyal Pasya. Happy birthday.
Salamat, salamat po, Konsyal. Mabuhay ka.
Yung. Ayun, Konsyal Niño. Salamat ho. Ay, may take out pa. Ay, happy birthday ulit. God bless. Yun, nabusog ang lahat ng katoda.
Shoutout kay Konsehal Niño Pasya. Yan, salamat po sa inyong pansit.
Pamerienda sa TODA.
Pamerienda sa mga aming katoda.
Yun.
Oh, kita tami yung daw talaga.
Sold na.
Hoy, akin na yung kutsara. Hoy, akin na yung kutsara.
Hoy, akin yung kutsara.
Tata Miyo daw sa likod.
Hoy, kay Tata Mio. Ayun, tinick out pa ho.
Pare, okay yan.
<laughs> Pare, ito'y ano lang naman, pasasalamat kay Konsyal Niño. Oh. Ano kaya, akin na lang, pare?
Lalagyan ko kalam yan. Tapos
Ah.
Mahal din ang hotdog.
Okay. Game!
Tata Mio, plato mo, hugasan mo na.
Salamat.
<laughs> Oh, shout out sa mga katoda, busog na yan.
Nadugtungan mo nga.
Oh.
Tata Mio, ayaw mo sa akin sa muna. Kunwari ka pa tinaandar ang tricycle mo.
Sabi mo, salamat, Boss Niño. Dinugtungan niyo ang aming gutom.
Yun.